Magandang hapon, Suki. Uh, from now, Suki, magluto tayo ng ano, ng buto ng kamansi. Ayan, hihidlaw na kasi ako nito. Shout out sa hindi kumakain nito. Napakasarap nito. Parang ikaw. Lalo na pag bagong ligo. Taon po. Ayan, Suki. Minsan lang kasi ako nakakain nito. Masarap ito pag mainit. Pero pag ano na, yung malamig na, masakit na sa ipin. Kailangan pag mainit pa, bagong luto, banat kain. Ito yung kinakain namin noon. Pag wala kaming ano, wala kaming, kaming masaing na ano, uh, wala kaming malaga na saging. Tapos may hinog na kamansi. Ito na yung ano namin. Silbi pang dumaduma na rin. Pang lipas gutom. Isang bilog lang nakuha ko. Pero ayos na to. Ako lang naman. Okay. Uh, hanggang dito na lang. Thank you for watching. Bye-bye.